Hello mga ka-farmers! Welcome back sa aking YouTube channel, Oonagh Backyard Farm. Today's video mga ka-farmers ay ipapakita ko sa inyo ang aking paggamot sa pilay ng aming inahing baboy na buntis. Meron ba siyang pilay mga ka-farmers pero kaunti na lang dahil ginagamot namin. So ipapakita ko yun sa inyo ngayon mga ka-farmers kung paano ba namin ito ginagamot at kung ano ba yung herbal na ginagamit natin. Hindi tayo pwede kasing mag-inject ng antibiotic mga ka-farmers dahil buntis po ang ating inahin. Kailangan nating iwasan ang kahit na anumang gamot mga ka-farmers. So, ang maaari lang natin gawin ay bigyan sila ng mga herbal remedies. So, kahit na hindi naman ganun kadali ang epekto mga ka-farmers tulad ng antibiotic, pero at least mga ka-farmers, natutulungan natin ang ating alaga na hilumin ang kanyang pilay mga ka-farmers. At meron din itong kaunting sugat mga ka-farmers sa kanyang tuhod. So, gagamutin natin yan ngayon. Huwag nyo lamang pong kalimutan mga ka-farmers na mag-subscribe sa ating YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. At sa ating mga ka-farmers na merong katanungan, feel free to message us through our Facebook page Oonagh Backyard Farm. At pwede rin kayong mag-comment sa ating mga videos dito sa ating channel at sasagutin po natin yan as soon as possible. So ngayon mga ka-farmers, ito ang ating inahin na merong pilay. So, napilayan siya dito mga ka-farmers. Ito namamaga to. Ngayon, gagamutin natin yan mga ka-farmers. Bali, 3 times ko na po itong ginagawa mga ka-farmers. Kaya ngayon, hindi na siya masyadong mapula. Dati kasi, medyo malaki yung pamamaga niya at mapulang-mapula po itong mga ka-farmers. Pero ngayon, hindi na masyado. So, ang ginagamit ko na panggamot mga ka-farmers ay ang dinikdik na luya. So, ito po yung ginagamit kong panggamot mga ka-farmers. Luya po ito at nilalagay ko siya sa plastic before ko siya dikdikin. So, dito ko siya sa plastic dikdikin. So, dikdikin natin ang luya mga ka-farmers. Ang purpose po nito na dikdikin natin ay para ma-extract po yung juice ng luya mga ka-farmers. Ito kasi yung makapagpahilom sa pilay ng ating baboy. So, kailangan na dikdikin natin siyang mabuti para ma-extract yung parang juice niya.
Okay. Ito po kasing luya mga ka-farmers, known po ito na gamitin bilang panggamot. Dahil meron po itong medicinal properties na makapagpahilom sa pamamaga ng mga muscles at pwede din siya na gamitin panggamot sa pilay mga ka-farmers. Kahit na sa tao, pwede po itong gamitin. Kaya ini-apply din natin ngayon sa ating hayop mga ka-farmers. Dahil wala po akong ibang makita mga ka-farmers na herbal medicine na pwede natin igamot sa ating inahing buntis. Pero continue pa rin yung pinapakain namin mga ka-farmers na hinahaluan ng sisikal. So, para pang additional medicine po ito sa kanya mga ka-farmers. At ito ang ating ipapahid sa kanyang tuhod na merong pamamaga. Siguro mga ka-farmers, nadulas ang inahin na to dahil mabigat na siya at medyo magaspang yung flooring, kaya siguro yung tuhod niya ay merong maliit na sugat at ngayon ay namamaga. Pero unti-unti na siyang naghilom dahil pinahiran natin ng dinikdik na luya mga ka-farmers. So ayan, natutulog si Mama Pig mga ka-farmers. Ngayon, ipapahid ko na po itong dinikdik na luya sa kanyang namamagang tuhod. Yan. So, hanggang ma-extract po yung juice niya mga ka-farmers, ipapahid niyo po ito hanggang lumabas po yung parang juice niya. Ipapahid niyo po yan sa kanyang pamamaga. Dahil yung juice niya mga ka-farmers, parang papasok po yan sa kanyang mga pores. Tingnan niyo mga ka-farmers, parang hindi na siya nakaramdam ng sakit ngayon, unlike dati mga ka-farmers. So yan, hindi ko na gagamitin ulit mga ka-farmers yung nahuhulog na sa sahig dahil meron na itong mga dumi. So ganun lamang po kadali mga ka-farmers ang paggamot natin sa pilay ng ating inahing buntis. 3 times ko na po itong ginagawa mga ka-farmers at ngayon, hindi na siya namumula at hindi na masyadong nakaramdam ng sakit ang inahin naming baboy. Then tumatayo na din siya mga ka-farmers. Madali na siyang makatayo unlike dati na nahihirapan siya makatayo dahil masakit po yung paa niya. So para sa ating mga ka-farmers na merong the same problem sa akin, pwede nyo pong subukan ang herbal remedy na ito mga ka-farmers. Mura lang po yung luya mga ka-farmers, pero kahit mura lang siya, effective naman siya, nakapagpahilom naman siya ng pilay at pamamaga mga ka-farmers.
Kahit na hindi siya instant na mawawala yung sakit na nararamdaman ng baboy mga ka-farmers, pero at least raan ng ilang araw ay unti-unti pong mahihilom yung pamamaga or yung pilay ng ating mga baboy. Lalo na pagbuntis mga ka-farmers, hindi tayo pwedeng magbigay ng antibiotic or kahit na anong mang gamot. So, subukan nyo po ang luya mga ka-farmers. Then, i-continue nyo pa rin mga ka-farmers yung paggamit ng sisikal. So, yan lamang po mga ka-farmers ang mai-share ko for today's video. Sana ay palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.